Magandang umaga, mga idol. Ayan. Good morning sa ating lahat yan. Maagang pamasko, mga idol. Salamat sa ating biyayang natanggap ngayon. Unang-una, pasalamat tayo sa ating Panginoon. At lalong-lalo na rin sa ating napakabait na nag-sponsor sa atin ngayon na grasya ngayong umaga, mga idol. Kahit hindi natin siya kano-ano, napakabait po talaga, mga idol. Noon pa at simula nang nag-umpisa ako sa pag-vlog, sinuportahan niya talaga ako. Hanggang ngayon, pag ganito na lakas yung hangin, hindi niya talaga ako pinabayaan. May sponsor kaagad, mga idol. Kahit hindi ko siya kaano-ano, mga idol, talagang napaka-supportive niya sa akin, mga idol. Yung nagbigay ng pabigas dito, yung senior citizen na bigay ng pera. At ngayon, bigyan na naman tayo ulit ng bigas, mga idol. At ito, mga idol, pakita ko sa inyo, i-flex ko sa inyo, mga idol. Sana, mga idol, i-follow nyo siya, mga idol. Baka sa susunod, kayo naman ang bibigyan niya, mga idol. I-follow nyo, mga idol, suportahan nyo siya. I-flex ko dito yung page niya, mga idol. I-follow nyo at share ang video para mag-share din sa inyo ng blessing, mga idol. Ito po siya, mga idol, si Divine Angel NG. Shout out po sa kanya, mga idol. Napakabait po niya na tao at marami na po siyang natulungan na kababayan nila doon sa kanila, mga idol. At ito, kahit nasa malayo tayo, nabigyan din tayo ng sponsor, mga idol. Salamat sa kanya, mga idol. Napakabait po, mga idol. Sana i-follow niyo siya, mga idol. Divine Angel. Shout out po sa kanya. Ito, mga idol, pakita ko sa inyo, mga idol. Yan. Yan, mga idol. Isang sako. Isang sako itong binili ko, mga idol. Isang buwan na itong kakainin namin, mga idol. Napakabait po. Follow niyo siya, mga idol. Suportahan niyo po ang page niya. Hindi po kayo nagsisisi sa pagsuporta niyo sa kanya, mga idol. Napakabait po at madali lang po mag-reply kung mag-comment po kayo sa kanyang mga video. Shout out po sa kanya. At kayo, mga solid supporters ko dyan, pakisupport po sa kanya. Yung nakakilala sa akin, sa aking mga video na humahanga din. Sana i-follow niyo yung taong ito kasi napakabait. Shout out po sa kanya. At marami na po siyang natulungan. Sana tuloy-tuloy lang at si Lord nang bahala sa kanyang kabutihan. Napakaganda po ng kanyang hangarin, mga idol. Gusto niyang makatulong sa tao. Nagsishare ng blessing, mga idol. Hindi po siya madamot. Napakabait po. Saludo po ako sa kanya. Shout out po sa mga content creator dyan, mga vlogger. Ayun. Saludo po ako sa mga mabubuting puso dyan. Shout out sa inyo lahat dyan. At God bless po, mga idol. Thank you. At ingat-ingat lang po dahil malakas ang hangin at ulan. Yung nabahaan po. Shout out sa ating lahat dyan. Ingat-ingat po. Thank you at maraming salamat. Paki-share and like po para mabigyan kayo ng blessing niya.